Nagulat na lang at nanghinayang si Adrian na makita niya na wala nang halos matira sa kanyang sasakyan matapos itong tupukin ng apoy sa extension parking ng NAIA Terminal 3 pasado alauna ng hapon kahapon. Kwento niya, ito ang kauna-unahang kotse na kanyang naipundar. Ngayon, ilang mahalagang dokumento na lang nito ang kanyang pinanghahawakan. Umaasa na sasagutin ng insurance ang naabo niyang pag-aari.
Medyo nakakainis din po kasi siyempre wala naman may gusto mangyari. Ganun talaga eh. Binubugahan po kanina. Ito yung binubugahan nila eh. Wala na po eh. Hindi na talaga eh. Talagang dami pati yung makina.
Hindi bababa sa 19 na sasakyan na lumiyab kahapon pasado mananghali sa open parking na nasabing paliparan. Sa paunang investigasyon, dalawa ang posibilidad na sanhi ng sunog. Maaaring grass fire dahil sa sobrang init na mabilis na kumalat dahil sa mga tuyong damo sa paligid. O may nakaiwan ng flammable substance sa loob ng isa sa mga sasakyan na sumabog at pinagmulan ng apoy. Agad na rumisponde ang Bureau of Fire Protection na may report ng sunog 1:28 p.m. at idiniklarang fire out bandang alas 2 ng hapon. Kinumpirma naman ng MIAA na wala nasaktan sa naturang insidente. Kasalukuyan pa rin iniimbestigahan ng mga otoridad ang naging sanhi ng sunog habang nakikipag-ugnayan na rin ang kumpanya na nangungupahan sa kinauukulan at sa mga may-ari ng kotse para sa pag-aasikaso ng mga insurance ng mga nasunog na sasakyan. Kinakalap na rin ang mga pahayag ng mga nakasaksi sa insidente para mapabilis ang investigasyon. Hindi naman naapektuhan ang operasyon ng NAIA Terminal 1 to 4 dahil sa distansya ng pinangyarihan ng insidente sa mismong paliparan. Joshua Garcia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.